Abay, walang tropa-tropa nga dito kay Stephen Curry at Klay Thompson. Wala ngang tigil sa angasan at asaran sa gitna ng laban. At grabe nga ang first in-season tournament for both teams. Intense na intense ang bakbakan. Heroes welcome para nga kay Klay Thompson dito sa kinalakihan niyang NBA team. Pagbabalik ni Klay sa team ng Golden State. Dallas Mavericks laban sa Golden State Warriors. In-season tournament tayo, mga idol. Abay, mag-start na agad tayo in the first quarter. Klay Thompson poste agad sa kanyang splash bro. Nakapasabit ng foul, easy 2 points sa free throws. Then Stephen Curry, binawian siya 3-pointer. Over nga dito kay Klay, tinuro pa nga siya pagtapos. Then ganun din si Draymond Green, 3-pointer over dito nga kay Klay Thompson. At napatimeout nga agad si Coach Kidd dito after ng grabbing play ni Green, 14-9 ang lamang ng Warriors dito. At sumubok nga na sumagot itong si Luka Doncic pati na rin si Kyrie Irving dito nga sa hot start ng Golden State. Pero Stephen Curry, mga idol, on a roll, mainit na rin agad, mga idol, at pinaabot niya na nga sa 12 points ang kanyang total dito sa first quarter. Pero sa last minutes, Klay Thompson tinulungan nga ang kanyang bagong team na makadikit muli sa laban, 33-27 after the first quarter. Second quarter natin, Luka Doncic pinangunahan ang kanyang team para lalong lumapit pa nga dito sa Warriors. Scoring and playmaking ang kanyang ginawa dito. Umabot na siya sa 18 points. Lamang na nga sila by 1 point, 40-39 with 7 minutes left. Tapos pagbalik pa nga ni Klay Thompson, abay agarang siyang tumulong. Back to back 3-pointers. Inangasan nga, mga idol, si Stephen Curry. Nag-shimmy nga siya. Napailing nilang si Stephen Curry sa kanyang ang nakita. Then nagtuloy pa ang run ng team ng Dallas Mavericks at itong si Luka Doncic at Kyrie Irving pinagsalitan nga ang Warriors defenders. Grabe ang mga tough shots na kanilang naipasok. Pero sa last minutes natin, ang Golden State Warriors dito na nga sila bumawi ng kanilang own run. At dito'y nakahanap na nga rin ng pagkakataon na makabawi si Stephen Curry kay Klay. Inangasan niya after ng kanyang tough and one play. Dikit na muli ang ating laban, mga idol, at the half ang score natin 63-59, 4 point lead para sa mga Dayo. Sa pag-uumpisa nga ng ating third quarter, na-tie na agad ng Warriors ang laban sa first minutes. Pero Klay Thompson sumagot ng kanyang isa pang 3-pointer sa kanyang former team. Pero ang Warriors defense dito abay masikip na at hirap na nga ang Dallas offense. Tapos sa 3-pointer pa dito ni Stephen Curry, 72-66 na ang lamang netong home team. Hype nga siya dyan, timeout ang Mavericks. Pero hindi naman agarang nagpatalo sina Luka Doncic pati na rin si Kyrie Irving. Nagtulungan nga sila once again para makadikit muli dito sa team ng Golden State Warriors. Pero ang momentum ay nandito na nga sa home team nang dahil nga sa malulupit na plays na ginagawa ni Stephen Curry dito. Tapos paglabas niya pa ay tumulong ibang mga Warriors player para nga panatilihin ang kalamangan dito sa Golden State Warriors after 3 quarters. 96-89 ang lamang nila.
At dito nga sa ating fourth and final quarter, Kyrie Irving takes over for the Mavs, assist and puntos ang kanyang mga ginawa, mga idol, hanggang na-tie niya na nga ang laban at 98 points with 9 minutes left. Then matapos yan ay matinding back and forth ang nangyari dito at wala ngang team ang gustong magpatalo. Parang playoff atmosphere nga sa tindi ng sagutan ng both teams at ang score natin with 6 minutes left ay tied at 105 points. Pero bigla ngang tumawag ng timeout si Coach Kerr matapos ng clutch 5-0 run ni Kyrie pati na rin ni Klay. Lamang ang Dallas dito, 110-105 with 5 minutes left. Pero matapos yan, grabe ang pagbawi ni Stephen Curry. Insane clutch 7 straight points ang kanyang ginawa para nga bawi ng kalamangan 115-114 with 1 minute left. At talagang kakilabot nga ang naging sagutan netong former teammates na si Stephen Curry and Klay Thompson. At para nga pauwi na ang Dallas Mavericks at sina Klay Thompson, another clutch shot from Stephen Curry at ito na ang nagselyo ng panalo sa Golden State. Taas balahibo nga talaga.